And it's busy day. Huh? Should I, ano, should I die?
Mar, aman pagkaon, Mar.
Asa na?
Kana day.
Ah, no.
Jollibee ka day.
Diba? Nalagay ko na yung flower.
Jollibee nga naglumpra nami. Wala ka sumi sa Jollibee. Yan. Let's go. Ay, Mia! Ah, ito pala. It's busy day. Wala man <laughs> yata ko sa Jomo. Yan. Ah, maro di mong giingon. Abi ko tong ana jud nga kuan.
Pagsamantala naman na kay wa mo ikuan.
Pero man. Hangin di mo kontraanin no. Jud ana jud ang kuan. Ah. So para ganda din dito pag mapapicture ka dyan yan, pack!
Asa ba walay ah, orange
Oh, maganda na, di ba? Maganda picture picture, mga ganyan din yung mga kuan. Mas maganda to pag may lights na talaga, pak pa, punta doon, di ba? Smell na tayo. Yan. May mga bisita, oh. Hi! Mga bisita. <laughs> Madami. Bilis! Siya talaga, siya yung bumibili, siya yung purchase, siya pa yung nag-arrange. Bayanihan at pagkakaisa. Sige na. Uy, alam mo kita sa imo lagi. Ma-absent ka two weeks, no?
Tragka agi kuan piangan.
Piangan ka? Sa? Ay, piangan buang ka. Nagilantan?
Piang yang kuan putol.
Gi atox na. Igari kinaulian na. Naunsa man ka nang naana? Asa na? Naunsa?
Gilid.
Ah. Uh, maganda na combination. It's a R ana. Go Bim Bim T V. O ba pa birthday ni Aliyah? Bim?
Ugma.
Ah, lagi.
Ala una wala man dito si Caridad ug kuan.
Namir pa birthday karon dali ta man hapon na. Ano pa pagluto ha?
Kapit.
Nangumpra ko para pa dinner karon. Birthday sa anak ni Ate Celine, napa-dinner siya.
Kuan karon. Ah, sulod dyan baby.
Si Dusty Nazarene. Bayat! Hala, sa bayot. Hala, abi na kong nakuan. Sana na nahubsan.
Nahubsan gani kay wala gipagasan.
Ah, gasi sa ba?
<laughs> Wala di nahubsan jud di ay. Nagtibok na mga isda dadto. For sure.
Wala pila ka oras lang.
Uy, maganda na siya tignan ay, especially dito, mapapicture bitaw ka dito. Yan, oh, di ba? Ano na siya? Ah, oh, gapa na. Check. Pag pagtutulungan ng mga kabataan. Wala. Bagong project. Oh, may bago na dito sa farm ha, para maganda din sa inyo guys, oh. Maganda na siya, oh. Kung dito ba, oh. Oh, di ba? Yan. Oh my God.
Ah. Doon sa kabila nandun naman sila mga kuan. Mga girls. Hala, gwapa.
Picture.
Ay, pagkagta kay baka copyright ta.
Sa picture hindi na nila alam yan nila dito. Hinungdan sa kuri
Higog gyud no.
Gan, ano sa kapitan? Ah, uman na buntag paon ako.
Oh, niya.
Niya daw.
Go.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y iyong
Naya to sa buntugan. Gani, niya. Kailan man na niya?
Sabi siya.
mahal?